Sa lugar ng Sitio Patag, Barangay Tabon, Dalaguete, Cebu ay matatagpuan ang kakaibang kuweba na pinaninirahan ng napakaraming mga paniki. Sa mga oras na to ay papunta na kami sa target naming pupuntahan, ang kuweba ng Sitio Patag, Barangay Tabon, Dalaguete, Cebu.
So, uh, sa daan na to na dinadaanan namin ay sobrang hirap dahil uh, hindi simentado yung daan na dinadaanan namin.
Pagdating namin sa lugar ay nagtanong kaagad kami kung saan ang daan papunta sa kuweba.
Asa dapit ng Klubyawan di ay?
Ato dapit oh. Kanang nailagkaw anang gamay kayo oh. Diya dapit ninyo agyan diha. Kanang naay kabutungan diha muna.
Pagkatapos naming magtanong ay dumiretso kaagad kami sa target namin. At dahil hindi na makadaan ang motor ay kailangan naming lakarin papunta sa kuweba na pupuntahan namin.
Sa sitwasyon to, medyo malayo na yung uh, nilalakad natin at uh, medyo pahirapan na dahil uh, nangangalay na yung mga paa natin sa paglalakad at medyo malayo pa yung lalakarin namin mula dun sa kalsada na hinihintuan namin sa motor.
Sa mahigit isang oras na paglalakad namin ay narating din namin ang kuweba na kung saan doon naninirahan ang napakaraming mga paniki.
So ngayon guys, ay nandito na po tayo sa lugar na target natin na puntahan. Doon, nandyan yung butas, doon yung puntahan natin.
Kita na sa tuhod oy. Kita ng tuhod.
Umulan ngayon, medyo ah, mahirapan tayo sa pagpunta. So yun yung kasama natin na tumutulong sa atin. Papunta dito, magpasalamat tayo sa kanya dahil kung wala siya guys ay uh, hindi natin matuntun itong lugar na to. Sa bandang dito ay medyo uh, malalim yung mga bangin na dadaanan natin papunta doon sa pinaka-entrance ng kuweba.
Sa puntong to ay pahirap ng pahirap ang dinadaanan namin dahil sa sobrang lalim ng mga bangin na dinadaanan namin at mas lalo pa kaming nahirapan dahil madulas ang daan dahilan ng malakas na ulan. Pagdating namin sa lugar ay ito ang tumambad sa amin, ang napakalaking butas ng kuweba at ang sobrang ganda nito at ngayon ko lang to nakita sa buong buhay ko.
Eh, video rami. Lang mi kay wala mi daw ka intindi.
Lupad ng tapakan.
Habang nasa entrance kami ng kuweba ay pinagmamasdan namin ang napakaraming mga paniki at talaga namang mag-enjoy ka talaga dahil sa sobrang ganda nito.
Medyo, medyo pahirapan lang yung pagpasok natin doon sa bandang doon kasi napakalalim po ng uh, pwede na rin dadaanan at wala po tayong uh, sa tamang mga equipment para makapasok tayo dito sa loob mismo ng butas ng kuweba.
Sa puntong to ay bumaba na kami sa ilalim ng kuweba at pahirapan ang pagbaba namin dahil sobrang dulas ng mga bato.
Kani pare ko yaw dito ni sa kaning ba sa imo ning baol.
So, ah, nandito na po tayo sa pinakababa nitong kuweba. So dito sa ilalim guys, no, na napakalaki ng uh, lugar at uh, napakaraming uh, dumi ng mga paniki dito sa ilalim. At sa bandang doon ay meron pong uh, hukay na yun yung sabi nila dito na uh, pinagkukunan daw ng treasure sa lugar na to. So medyo malalim lalim din tong hukay na to. At uh, hindi natin alam kung meron ba sila nakuha dito kasi sobrang lalim. Uh, mga over uh, twenty feet yung lalim nitong hukay na to. And then doon sa bandang doon, sa ilalim, kaya medyo malaki pa yung area nitong lugar na to.
Dahil sa sobrang lawak ng kuweba at sa laki nito ay kayang pagkakasyahin ang isang daang bus. Bukod sa mga paniki ay makikita mo rin dito sa kuweba na to ang mga kakaibang bato na tila ba ginto ang mga hugis nito. Kung may gusto kang iparating na komento sa video na to ay mag-comment ka lang sa comment section at huwag mo na rin kalimutang i-share ang video na to at mag-subscribe sa channel natin para maging updated ka sa mga susunod pa naming mga kakaibang video.